Halimbawa, matutulog ka po, gabi na, nagtrabaho ka, lumuhod ka sandali sa Diyos. Huwag kang matulog basta para huwag kang managinip, huwag kang bangungutin. O kaya kung matutulog po tayo, bago tayo humimlay, kahit na tayo pagod na, lumuhod tayo sa isang sulok ng bahay. Tapos manalangin tayo sa Diyos. Ama, salamat po sa iyo sa maghapong ito. Itinawid mo kami sa aming mga paggawa. Salamat po sa pag-iingat mo sa aking sambahayan. Matutulog po kami. Sana po, Ama, bantayan mo kami ng iyong kapangyarihan. Iligtas mo kami sa mga masasamang pangitain at sa mga kapahamakan. At kung kalooban mo po, bukas ng umaga'y magising kami, bigyan mo kami ng lakas na makapagpatuloy sa paglilingkod sa iyo. Maraming salamat po sa iyo, Ama, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Maiksi lang po pero nauunawaan ng Ama yon.